Hi! Kamusta na naman po sa inyo pong lahat mga ka-Ace Honda ko, at ito po yung primer na ginagamit ko po. At doon nga pala po sa lahat ng mga umorder at naguguluhan kung paano ko ginagamit po to, napakasimple lang po. Magmix po kayo sa baso, maglagay lang po kayo ng konting resin para medyo lumagnaw po siya. Kasi yung ating primer ay napakalapot po niya. Ibig sabihin mas marami pa po kayong gagamitin. Yan, katulad po niyan mga ka-Ace Honda ko. Gumamit po ako dyan ng brush para mas mabilis po yung pahid. Pwede naman din po yung kamay, pero make sure mga ka-Ace Honda ko, dapat gumamit po kayo ng gloves. Kasi kung halimbawa ang kamay lang po ng rekta ang ipapampahid nyo, nakakasunog po yan ng balat. Lalo-lalo na po yung hardener na imported. Naku po, magkakaroon po yan ng puti yung dulo ng daliri nyo. Kaya kung halimbawa gagamit po kayo ng kamay, eh, yun ay gagamitin nyo sa pagpahid. Dapat naka-gloves po kayo. Ito mga ka-Ace Honda ko, dito sila naguguluhan. Paglagay po ng primer carbon, nilalatag na po nila agad yung cloth o kung yung ano ba yung ilalagay nyo. Mga ka-Ace Honda ko, maglalagay pa po kayo ng resin po dyan. Katulad po niya, pinapakita ko na po sa inyo. Ganyan po ang pagpahid po ng resin, yung full coat. At pag napahid nyo na po yan, after thirty minutes, pwede nyo na pong ilatag yung anumang ilalagay nyo po. Katulad po nito, F one. Pwede rin naman forged carbon. At no need nyo na po maglagay ng toner pag halimbawang cloth. Pero pag halimbawang forged carbon, naglalagay pa po ako ng toner. Gawa po kasi nang gusto ko yung pinaka-background po talaga ng forged carbon ay black. Ayan po guys, nailagay na po natin siya ng maayos. At nakapag three coat full coat po ako dito mga ka-Ace Honda ko. three coat full blush na po yan. Ah, makapal na po siya. Kasi may gamit po tayo ng materialis na pang first coat at yung pampakapal. Kaya dun nga pala po sa lahat po ng mga nakatry na po ng aking primer carbon, maraming maraming pong salamat po sa tiwala. At maganda rin po yung mga feedback po nila. Humihingi rin naman po ako ng mga sasabi nila kung ano po yung masasabi nila doon sa paggamit nila ng primer carbon ni Ace Honda. Meron pa nga nagsabi sa akin na napakadikit nga daw kasi nagkamali daw siya ng paglatag ng carbon fiber at pagtanggal daw nila, hindi na daw nila masyado agad matanggal. At ito mga ka-Ace Honda ko, maraming maraming salamat po. Bigyan natin ito ng isang malupit na montage.